What's up, mga kaidolo? Today's video nga pala, tayo nga pala ay naghango ng bangus doon sa aming boss. Ayan, mga kaidolo, tayo sa laot. Ayan, at si parang Weng natin ayun, oh. Meron ako sa inyo papakita kung ano yung ginagawa dito sa Laguna Lake, mga kaidolo, mamaya. Pakita ko sa inyo. Ayan mga kaidolo, napakalakas ng hangin, no? Ito natin mga kasama sa laot, si Jel. Para mo! Pwede ka naman dito, ayan, para mo, ayan. Kosa, Kuya Richard ulit. Saka si parang Weng, oh. Napaka-pogi nito. Ang bayaning hindi namamatay yun. Kaya, ayan mga kaidolo.
Sawa, sabi mo sawa.
Ayan o. Meron pong palutang-lutang na galon dito sa lawa ng Laguna Lake. Ayan o.
Yellow pin yan.
<laughs> Ayan, tapos meron pang isang napakahaba yung mga kaidolo. Ayan o. Comment po kayo kung ano po yan at kung para saan po yan mga yan. Ayan o.
Pre, balyena yan.
Ayan, marami po yan mga kulay dilaw na yan. Ayan. Medyo malabo lang po yung camera natin pero malabo talaga. <laughs> Ayan mga kaidolo, may anaconda pa yata yan mga kaidolo. Sobrang laki yun. Wala, anaconda o ayan, balyena. Comment nyo kung ano yung nakalutang na yan. Tapos yan yung mga kulay dilaw na yan, oh, napaka malaking container. Ayan mga kaidolo, madami po yan eh, no. Nakahilera po yan, no. Ayan, ayan po mga kaidolo. Comment section po kung ano po yan mga yan at kung para saan po yan. Kung anong gagawin dyan sa mga naglutang na kulay dilaw na yan dito sa lawa ng Laguna Lake.
Anaconda! Anaconda yun, anaconda.
Madami po talaga yan mga kaidolo.